Sabi niya.
Ay! Ay, di! Ay, chuya! Chuya! Ano daw? Oh! Ay!
Ayun.
Chuya, chuya! Chuya, chuya!
Ay, meron, meron, ayun
Ayun, meron.
Sa'yo.
na.
Ay, ni! Ay, ni! Ay, ni! Meron. Ah,
Kaya ako dito.
yeah.
Bato, bato.
Positive, positive.
Aw!
Luta ko.
Ayan na.
Ah! Ayan!
Ayan o.
Ini, ini.
Ayan.
Ayan, ayan. Good morning sa ating mga viewers. Nandito tayo ngayon sa Magalang, San Nicolas. Ayan. Anong nakikita dito, sir? Anong nakikita? Mga pinagbalatan?
Mga, oh, pinagbalatan ng mahaba rin, mga mahigit isang metro. Minsan, yung lapad, mga two inches.
Ba, cobra.
Ayan, malaki.
Medyo delikado.
Parang ano, parang cobra. Ayan, pahinga tayo ng konti. Tignan natin mamaya. So ayan, uh, ikutin na natin yung area. Uh, dahil wala nakatira dito. Ayan o, oh, masukal.
Tignan na po natin, sir.
Na tamumungkay. Ano kaya del lupi? Na. No, ala daw pure talupi.
Kaya kanya na luto yung kulog-kulungan.
Ayan. Ito natin.
Hindi ang tiga rin.
Wala pa, pag. Kalupa. Na. Ay! Ayo! Ay!
Tayo.
Yan naman.
Cobra ya!
Pinampayin kayo.
Ay! Ayo! Ay!
Meron?
Ang laki ng lupe, oh. Malaki pa ba yan?
Ay, wow! Cobra ya tan!
Ito pa, oh.
Tayo.
Are na yung kakulda!
Akyat na. Tara na lang. Ating tinggalang basbas yan.
Oh!
Hindi pa?
Ay, cobra.
Cobra na!
Yan yan. Yan manul.
Cobra nga.
Yan, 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 yan. Alay mo bus yan.
Manuli niya.
Oh, luma na yan, oh.
Manon!
Oh.
Iba-ibang size eh.
Hmm. Sige, bus na.
Oh.
Kasi basbas pala yan, eh.
Ay, wow.
Ay, na manul niya niya.
Flooring din.
Hmm. Ala, no, kaya, ay, ay, pa.
Kasi ng bukbus.
Daming balat.
Basbas yung dabon.
Hindi lang isa yan.
Ay, grabe. Yo, nalugtog yung buto ko makinis ako.
Hmm.
Yan o. Atin yung bukbus.
Ibang wala yan.
Ah, ba, wala yung bukbus.
Butas na lang hanapin natin.
Hmm.
Hindi ko dalang bareta.
Dapat pala, dahil tayo punta lang yun.
Hmm? Ini party ini oh.
Hmm. Iba-ibang size nga eh. Ito malaki to.
Oh, wala yung bukbus na. Ay, ni.
At may pala basbas yan.
Hmm?
Wala ng bakas.
Tagal no? Ayun no.
Ay, ni. Wala ng bakas. Pero panibagtan.
Doon, yun.
Ilang kilo bin niya? Ano?
Cobra.
Na.
Bagay kaya ni, ito pa may ano kaya ni, kailangan.
Kilo pa rin.
Kaya
Dalawa yan bro.
Ay, kabila.
Ha?
Puta na tayo.
Ito po, iba yung size ito oh.
Uy, iba yung size niya.
Ito, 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 dito. Dito mo dito, baka may butas. Yan.
Bird, masuk. May masuk oh, oh, taktak. Mareta.
Oh, ang daming balat oh.
Dito, dito. May butas dito eh. Dito. Kuha natin dito. Luma na lang. Ah, luma ito.
Ha?
Bago na nini. Ah, tulag yan din. Ganda ka rin.
Sa atin na lang doon. Yan.
Mamukbusta pa.
Marieta, kunin mo. Okay.
Ha? Walang butas dito?
Ito yung boss, ha? May gas.
Ha?
May gas. Ano? Meron na tayo ito. Yung gilid dun. Da.
Ano kaya na pa mo?
Meron na. Sa palok niya pa mo yun. Ay, kaya kaya na. Ay, kaya na. Ano?
Yan.
Ano siya, oh?
Ito pa? Dito na din?
Hindi pa. Negro.
Hmm. Kaya yung gilid. Eh, tingnan bakas ng luma. Yung bakas luma. Luma yung bakas. Hmm? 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 Ah. Salwante ham.
Eh.
Ay, gagi.
Tingage.
Yung bantagin natin, kaya tala. Sige.
Dito. Wala na dito.
Puta yung yabong pa kaya namo.
Lalago dahil yan.
Yan.
Yep.
Ibangan na niyan.
Ito. Tapos hindi pa may pa.
Taguldo. Oh. Ito, sige.
Yan, nandiyan na yan. Nandito na yan.
Oh.
Ay, kasi siya.
Sige.
Ay, balat oh.
Natin yan. Yan. Kaya na yan.
Yan, yan, yan.
Oh, gas oh.
Hmm, yan.
Oh, wala eh. Ito
Oh, oh.
Gas yan.
na ganyan.
Ano yan?
Anak, ugad.
Layo?
Ay, kabakas na. Ah, sige. Sige, sige. Tara, tara, sulok. Gas yan. Oh. Talulok na eh. <laughs> Layo ata.
Layo?
Eh, di na ya, sige.
Ya?
Nandiyan yan.
Dinuro ya. Uy, oh, gusto ko niya. Hmm. Dinuro ya.
Ay, lukid na yung pala ini.
Oh, oh, yan, yan. Dinuro ya, Perds. Hani pa. Oh.
Oh.
Ay, tabako pa.
Ano pa tayo? Ano pa tayo?
Ha?
Ano tatabukan? Ali, yung gagapang uh, mangulate.
Ano na kaya? Ay.
Nakatambot.
Yan, ito.
Ano ba? Ano pa yan? Kalabo ka pa sa?
Gilid jam ka.
Na, yan, na, gilid.
Na, niya.
Gilid na.
Nagbabae.
Ano, baka naipit.
Ipit niya kanya.
Ano, kung tiniro eh.
Dito.
Para mas mas kaya gulo.
Hmm, may butas pala dyan, oh.
Ay, kaya sulsutan, no?
Ayan, oh, ito, no.
Bus-bus.
Ayan, oh. Oh.
Eh, pakialam ko.
Oh.
Yung tanggal na eh.
Kaya piningdala na. Kaya lang ang lupi eh.
Yan yung daan niya, oh.
Yan, kaya gilid ka rin. Ayan oh.
Yan yan.
May baba mo yan.
Ha?
May baba mo yung kanyan. Hmm. Ako tali ka niyan.
Oo. Oh, bubus siya nga.
Baka sala ng balikan kung sakasakit yung balikan na yan. Yan oh.
Ayun.
Ay, ini, ini.
Ay, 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 lubihan.
Gumagalaw. Ay, ini, ini. Kuya.
Ay, lubihan.
Diyan na, oh.
Ayan, gumagalaw. Ayan, ayan. Ayan, ayan.
Ayan oh.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan, naipit.
Ayan! Nasipit yo.
Pit.
Naipit. Yan na.
Oh. Up.
<laughs> Yan na. Ipit pala.
Tatago ka pa.
Eh. Kaya lupi.
Wala akong salamin eh.
Yun na.
Ayan. Dalawa yan.
Aliwa yan, tamaragol.
Wala pa.
Dalawa pa yung malaki.
Ati pa mas maragol kanyan.
Yung pa yung malaki yan.
Tamaragol.
Babae ka niya, no?
Babae po, ayan, buntis.
Ay, mga ebon-ebon yan, oh.
Buntis.
Wala nakaragol na yung abundaran?
Buntis ito, chan.
Ay, tayo tayo po niya.
Ay, karakal na ebon.
Liliit lang po ng kote sa itlog natin. Ng manok.
Katsahan niya na mo. <laughs>
Ay, ating ko pupunta ken. Punda. Diba na?
May itlog ba, Rex?
Kilo-kilo ke.
Ayan, oh, itlog.
Dami, oh.
Ayan.
Eh, atin niya pa yan, kaya ba kanyan?
Oh, yung barako.
Ang barako.
Ano? Mangingitlog na yan, oh.
Ayan, may itlog na. Hey, may itlog.
Atin niyang ebon.
Oh, iba pa yan.
Sige, sige. Iba pa yan. Sige.
Sa kalsa may pingkarex. Bato.
Ito, mangingitlog pa lang eh.
Dagdagan mo yung bato.
May itlog.
Mm.
Lumi.
Mandam kang kay. Pido ka yan.
Ayun yung itlog, oh.
Hmm, may itlog sa loob.
Ayun.
Parang itlog na iba.
Wala yung isa.
Ganda tapos sa akin, Jessica.
Ay, ibang itlog yan. Hindi cobra.
Tapos kaya papugin.
Yan ba?
Hindi po makakataas dito yan. Eh, kita mo na yung itlog.
Wala, itlog lang ng ano. Hindi sa cobra.
Sa'yo.
Yan, mangingitlog na yan. Ito, maliit to, Rex.
Malit nga yan, iba itlog pala.
Hmm. Ay, bagsigdan eh. Lalapad na.
Wala isa. Wala kang butas dito sa kabila.
Ini ini. Tarang alat po sa tao.
At least ikwa tayo tang mangebon.
Ini ini alat po sa tao. Wow.
Mangebon niya po yun eh.
Mabuktok na eh.
Buksot yun.
Oh, lalabas ha.
Paparami.
Darami ng darami kayo.
Baru yung masyado yun naman magsasalikot na. Kaya kami, kaya naman balo ko eh. Coconut.
Hindi po kaya nila flooring talaga.
Yung flooring po, burita na.
Flooring. Wala na yun kaya.
Ano ito, maragol yung ala.
Sabi kaya balikan tayo benging.
Uy, Rex, lumalabas.
Malabas.
Ayun na.
Hmm. Ano mabas? Wala matata.
Nakatambak ya.
Laban tayo ito maragol.
So ayan, pahinga muna tayo.
Amaragol.
Hmm. Mabuktok yan.
Yan na.
Muntik.
Malilot yata. Naman niya.
Oh.
Ito nakala.
Yes. Sako.
Uy! Gulyo.
Pwede na yan, masunting yan. Tiba lang.
Okay.
Buntis! Buntis. Oh. Maliit lang eh.
Dakal na naman dahil mong kaya kaya eh. Marap.
Ebon mas yung ebon eh.
Opo.
Ang ngipin niya.
Hmm.
Mm.
Ang meron ka.
Bala mo din pagitan ka ng ibon ka.
Mm, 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 mm.
Kaya lang po. Ebon lang tudtod.
Ah,
Mm.
mabuktot siya kanyan?
May itlog oh.
Mabuktok yan rin.
Kaya na mga ebon yun.
Naran ding ebon. So ayan, nakisa na tayo. Yung asawa niya, hindi pa natin nahuli.
Ikutan pa natin.
Butin pa natin dyan.
Ano ya pure, ano ya pira yan?
Hindi na po.
Hmm.
Pati niyang sawa.
Hmm?
Okay, patingin pahinga mo tayo.
Ha? Pahinga ng konti.
Agaw. Pero hindi ko ay lote.
Ay, may butas na naman dito.
Ano ken?
<laughs> Ito
May tao.
Hmm, talaga.
Kapang na.
yung lupi. <laughs>
Lelo.
Oh.
Kapang nakalkalani. Ah,
Oh.
Hmm.
sukilo.
May laman yan.
Kanya ken. Sila mo.
Ay, wow, gagas siya. <laughs> Yeah.
May laman yan.
Gas.
Tara, ikot ako.
Na piluwalang kayo.
Video kay Bert, i-pause. Pause mo na.
Wah, pinindala na yun, no?
Pero mas mas gas ito first.
Yung kene.
Yung gilid.
O, yun, yun, yun.
Yan na mo, gagasin. Gas gas yan. Ah, sige ito guys.
Ay, talaga na.
Hmm, maluwag.
Na?
eighty-eight no.
Yan po.
Baka mapaputot yan.
Konti na lang.
Eh, ako naman.
Oo, oh, babae yun. Kaya pin, ay, itang, itang, kaya na kaya lasang mo niya siguro ito. Tumakbo na lupi yan.
Yun. Diyan, wala na dyan.
Yan, siya.
Dito, dito. Yan.
Okay niyo.
Saka dun.
Yung poketa na.
Ito.
Diba, platantala mo kayo.
Sa gilid ko, aklatin mo na.
Hey.
Ayan. Dito ka niya.
Yan.
Siya. Siya. Eh, tagdagan tayo ba ito?
Sige, sige.
Ah.
Okay.
Yan pa?
Ito.
Ano, lagalang kita naman.
Siyempre, pupuntahan niya lahat yung ano ha.
Sulok-sulok.
Ayan, oh, kabas na, oh.
Diyan na yan.
Yan.
Pag wala dyan, nandito.
Ano ba? Ano ba? Ito po.
Ah, masya siya, pati na yan. Wala lang.
Lasakan mo yan.
Ali, lasang tayo ni gilid.
Sa gilid lang. Palit muna ako ng battery. Yan.
Ay! Ay, di! Ay, chuya! Chuya! Ano daw? Oh! Ay!
Ayun.
Chuya, chuya!
Okay, per.
Oh!
Sige, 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 sige.
Okay na.
Chuya, chuya!
Ay, lumalabas.
Oh, yalulwal. Ah, pumasok doon.
Lumalabas.
Ayan na, ayan na.
Konserva lang Ken.
Lumabas.
Mariosep din tayo kitang kaya kaya niya.
Basura.
Yeah.
Ayan.
Ayan.
Ayan, yun, yun.
Ayan, sakto pa, kapapalit lang natin ng battery, lumabas.
Pilitan ko na.
Hmm, yan, sige.
Ayan,
Yeah.
Ayan, ayan, ayan.
Yeah.
Punta sa'yo. Sa paa mo.
sige, palabasin mo.
Sa'yo, sa'yo.
Palabas, saan palabas sa'yo? Ayun, lumabas na.
Sa'yo.
Ayan, oh.
Ayan. Yo.
Ayos, eh.
Ayan.
Hmm.
Wala na eh.
Lagyan.
Tro tropang tuklaw in action, oh. Live na live na cobra talaga yung kinuha nila, oh.
Ayan, nakadalawa na tayo.
Oh, yan, oh.
Yung isa ko kanina ako eh.
Andun.
Ang laki, oh.
May butas ba yan,
May
Cobra yan, oh.
Kapert?
Oh, nandito yung ano.
butas pa to.
Oh. Pero uh, ang maganda, hindi nila pinapatay. Binia, binibigay daw sa D N R.
Hindi yan ah.
D N R niyo binibigay.
Ba't wala akong bara ako? Palaging buntis.
Kasi ba, bawal ata magpatay ng mga Yan oh.
Butis. Wala pa yung malaki.
Oh, buntis na naman, oh.
Laki oh.
Ah, buntis din.
Puro buntis pa. Cobra.
Wala pa yung lalaki.
Anong klaseng cobra yan?
Meron pa.
Philippine Cobra po. Dito, may butas pa rito eh. Nakakabubus pa wala eh.
Wala. Ito, may butas pa ito.
May butas pa, bird.
Ha?
Mga lalaginding pa yan.
Baka nandiyan yung asawa.
Nasa fourteen,
Ay, wala na.
fourteen years old. Mga fourteen years old pa lang yan.
Ha?
Mga bata.
Mga yung ano?
Hindi na
Ibahin na natin ito na.
Wow!
sa ilalim.
Kanya, kanya yung metong mabubus.
Eh, bali, ito ano, may bak, eh,
Yun!
Ay, ito po, ito po.
bulusita may ito?
Okay.
Nandito na.
Yeah.
Ha?
Ano, baka andyan pa.
Ay, ito na rin ito, may bulusita may ito?
Ali po.
Ayan pa.
Andyan, tanggalin lang lupa.
Kaya pwede ayan ito lalaki.
Ah, may simento pa sa ano.
Mm-hmm.
Ilalim.
Yun.
Yan.
Ate mo na din, chukukin niya ako natin na
<laughs>
Ayan, ako tayo.
Hindi, aklatin mo na lang kuya. Baka ano. Meron pa, baka maipit.
Oh, oh, potalo, puta milwala ka.
Ay! Yan, yan.
Aren. <laughs> Kailangan mo milwala.
Yan, aklatin mo.
Oh, nakatapang ka po.
Hmm.
Itong sagamat.
Oh, lola nga, sabi ko niya, bigla na ako.
Ay.
Awang pa yan, no, Rex?
Ali, pekya bahay na po sa lalaki. Yan, hanapin niya. Dua na rin.
Dalawa yan. Isang barako, isang babae.
Oh.
Yung dyan.
Aklatin mo na lang.
Kulatin mo na yung kanyang kaibat. Nandito kayo.
Ayan na.
Yan, kaya na aklatin yan.
Ayo, patag oh!
Matag.
Ano? Oh.
Baka naman doon, lumabas.
Ayan, kulatan mo na.
Si, si.
Yan mo na yan.
Yan, yan, yan. Yan, okay na.
Wala na yan.
Ba, wala.
Ha?
Meron pa, may butas pa.
Meron pa yan, may butas pa eh. Yun oh.
Ay, meron, meron, ayan
Ayun, meron!
Tayo.
na.
Ay, ni, ay ni, ay ni. Meron.
Yan, yan.
Ayan.
Ay, aklitin ko.
Eh.
Bato, bato.
Positive, positive.
Ow!
Sabi yan.
Nakaluta ko.
Ayan na.
Ah!
Oh.
Ayan!
Yun. Yun.
Ayan.
Ay!
Buntis!
Oops.
Oh.
Ito naman.
Di pa ako bro.
Buntis na naman. Bah, may lulod.
Oh. Oh.
Umalis na eh. <laughs>
Ang bangis oh.
Alright. Alright!
Tatlo.
Tayo.
Tatlong buntis na cobra no.
Oo.
Ay, kahit na.
Buntis din.
Ay, banda na yan. Nakakalemo na.
Ay!
Pota pa maksud kayo na.
Wala pa yung malaki Rex.
Hmm, kamantag oh.
Lalaban niyo, oh.
Katapang na oh.
Kamantag.
Wala na ako, laban na ako. Ikaw na.
Hmm.
Ikaw na.
So ayan, nakatatlo na tayo. Hmm? Kamantag.
Wala, wala. Video kayo. Hop.
Hmm?
Ay, meron nga yan.
Ayan, dami kamandag oh.
Tropang tuklaw, in action yan, ha?
Tsaka po Rex Tuklaw.
Live cobra na nakuha, oh.
Eh.
Pangatlo na yan, pangatlo.
Pangatlo na.
Pangatlo.
Pangatlo na.
Oh.
Kakatakot.
Ah, sako.
Baka dahil sa
Ako na,
Hindi na.
content ko, madisgrasya.
nagbuga na ng kamandag. Ayan, ang dami oh.
Mahirap na. Oh.
Palaging buntis.
Pinamugara na ng cobra to.
Dami, palaging buntis. Dami ang cobra, oh.
Marami pa yan, ha.
Tatlong buntis na cobra.
Naka, nakailan na, nakailan nakakuha nyo?
Tatlo po.
Tatlo po.
Puro
Baba
Tatlo cobra, oh.
buntis.
Baba me.
Baba mo para makita mo.
Ayan, nakatatlo tayo.
Mukha na niya kayong lalaki na.
Wala yung bara ko.
Oh, pahinga na kayo.
Ha?
Pinawata pa.
Ayun, baka may shoutout po kayo.
Oh, shout out. Ha? Yung channel ko, Emmanuel Cab.
Ayun.
Uh, with the action uh, sa Tropang Tuklaw.
Ayan, Rex Tuklaw po.
Magagaling sila.
Tsaka po Rex Tuklaw.
Rex Tuklaw.
Yun.
Okay. Forward nyo ko, tag nyo ko.
Oh. Salamat sa pag ano, makakapasyal na ako dito ngayon.
Oo.
Kampante na ako, wala na akong kinakabahan na may cobra.
Dami, dami. Uh, bilib ako sa kanila. Ang galing nila.
Salamat sa Tropang Tuklaw at saka kay Rex.
Tuklaw.
Thank you. Hey sir. <laughs>
Ayan, uh, mission accomplished tayo dito sa Lugar niya po yun yan.
Mission accomplished.
San Nicolas.
San Nicolas.
Ah, San, San Nicolas
Ayan.
Sitio Kubol.
dos. Kubol, San Nicolas dos.
Magalang. Ayan, nakatatlong cobra tayo. Tatlong kobrang buntis. Ayan.
Magagaling sila.
Eh, ayan, si Sir siya yung tumawag sa atin.
Sa, sal, saludo
Oh.
Yung kapatid niya.
ako sa kanila. Gali, gagaling nila.
Okay.
Makakapaggala-gala na ako ngayon dyan. Na.
Kailangan po malinis, linisin para wala nang pumuntang ahas. Okay.
Expert.
Sa muli.
Ah,